Patay na ng mahugot ng mga otoridad ang 6 na taong gulang na lalaking ito sa Purok 2 sa Barangay Aurora sa Pudtol, Apayao. Ang kanilang bahay kasi napinsala sa pagguho ng lupa. Epekto pa rin yan ng halos walang tigil na ulang dulot ng shear line sa Northern Luzon. Ang ilang residente inabisuhan ng magsilikas dahil sa walang humpay na pagtaas ng baha. Pero ang ilang residenteng hindi na kayang lumikas, nagpasaklolo na sa mga otoridad.
Madaling araw kasi nangyari. Kaya hindi na lahat na i-evacuate. Ang instruction ko na ngayon is lahat ng mga nasa mga riparian owners, mga tabi ng ilog, lahat i-force evacuate na ninyo. Kung kailangan pusasan sila, pusasan na ninyo. Sabi ko, hindi naman silang responsable sa anumang posibleng mangyari sa kanila.
Sa ngayon, pumalo na sa 60 pamilya ang inilikas sa bayan pero posible pa itong madagdagan. Nasa 5 barangay na rin ang isolated dahil sa pagtaas ng baha.
Kailangan siguro ng helicopter para mag-airlift ng mga kailangan nila doon at kung may evacuate na mga tao, bababa na lang po namin dito sa mga evacuation centers.
Ang ilang bayan naman sa probinsya, kaliwat kanang pagguho ng lupa ang naitala gaya sa bayan ng Calanasan. Malawakang pagbaha naman ang naitala sa bayan ng Luna. Sa probinsya naman ng Kalinga, delikado ng daanan ang tulay na ito sa bayan ng Tinglayan matapos gumuho ang ilang pundasyon nito. Nagbayanihan naman ang mga residente at turista sa clearing operation sa gumuhong lupa sa Barangay Bangad Sentro. Sa katabing probinsya naman na Cagayan, naranasan din ang malawakang pagbaha sa ilang bayan. Sa bayan ng Aparri, pabugso-bugsong hangin at ulan ang naramdaman dahil sa shear line. Sa lungsod ng Tuguegarao, hindi madaanan ang ilang kalsada na lubog pa rin sa baha. Ang mga otoridad naglagay na ng harang sa mga kalsada para maabisuhan ang mga motorista. Pero sa Barangay Sentro 4, lampas tao na ang baha. Kaya naman ang mga kinatawan ng Philippine Coast Guard gumamit na ng bangka para ilikas ang ilang residente. Inilikas naman ang 74 na residenteng apektado ng pag-apaw ng Annafunan River sa Barangay Annafunan East. Sa bayan naman ng Peña Blanca, puspusan ang clearing operation sa pagguho ng lupa sa Barangay Kibal. Isinakay naman sa bangka ang motorsiklo ng residenteng ito sa bayan ng Pamplona sa pag-apaw ng ilog. Sa sentro ng bayan, lumusong ang mga residente sa halos abot tuhod na baha. Mataas pa rin ang level ng tubig sa Barangay Dugo sa Camalaniugan. Ang ilang bahay pinasok na rin ng baha.
Sa bayan ng Enrile, bagamat umaaraw na, lubog pa rin sa baha ang Don Loreto Road sa drone video na ito. Sa tala ng Cagayan PDRRMO, pumalo na sa higit 2,000 pamilya o nasa 9,000 individual ang inilikas sa buong probinsya. Binabantayan pa rin ang lebel ng Cagayan River.
Bahagyang bumaba yung ating Cagayan River, sir, no? From 11.1, 12 o'clock kanina, bumaba siya ng 11 meters na lang. Bumaba ng 0.1. And we're hoping mas bumaba pa.
Sa kasagsagan naman ng pagragasa ng Abuan River sa Abuan Bridge sa Ilagan City, Isabela, naglakas loob pa rin ang 201st Maneuver Company ng RMFB2 na dumaan sa tulay. Ito'y para maitakbo sa pagamutan ang isang buntis. Ligtas naman itong nadala sa pagamutan. Ang mga residente namang ito napilitang buhatin ang kanilang motorsiklo para makatawid sa baha sa Barangay Cabecera 10 sa lungsod pa rin ng Ilagan. Inilikas naman ang ilang residente sa bayan ng Benito Soliven. Humuhupa na rin ang tubig sa ilang ilog sa bayan ng Echague. Charles Nicolimon, RNG News.